Oh, na, shout out na, shout out to.
Ayaw eh.
Ano yan? Ha?
Turok sa manok.
Ah, turok sa manok.
Ikaw, gusto mo turukan kita?
Na hindi na kailangan.
Sabihin mo lang.
Dito, dito. Sabihin mo kung sino magpaturok.
Tanong ko sa'yo kung sino magpaturok.
Dito nga, sabihin mo.
Wala na nga magpaturok. Gusto ko ikaw.
Si Chito.
Saan?
Paturok ka daw.
Pwede kita turukan? Sagot ka. Pwede kita turukan? Sagot ka, kay videoan ka. Turukan kita.
<laughs>
Turukan.
Oh. <laughs> Turuan mo kasi magpaturok.
Ya, ano mo lang to ya?
Oo.
Manok. Yan, galing pala sa ibang bansa. ICC yan eh. ICC ang nakalagay.
Tuwad, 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 tuwad. Videoan ka na lang. Ay, dito pala sa lito.
Aga, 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 aga.
Ah,
Hindi, ako.
Ako!
Kaya binibidyo niya. Sige na. Wala naman.
Ako nga, ako nga, ano? Ako. Ako nga. Ako magturok sa'yo.
Huwag mo pisilin to, ha?
Oo, wala ko na, eh, lang.
Pag pisilin mo yan, pulit yan.
Tama yan.
Pulit yan.
Oo nga. Eh, kung Ay, natulo.
Oo, natulo.
<laughs> Sige na, iturok
mo. Ay, nagato ka. Pinisil mo ata eh.
Wala naman.
Oo.
Turok mo na sa puwet ni Chito para lumaki.
Tuwad lang.
Ako na nga.
Ko lang, Ay, mawala ko yun.
Ako nga. Wala sa, ano, sige mo, ganun mo lang yung t-shirt ko, kunyari.
Ganun lang, oo.
Oo nga. Siyempre, agan, i-action mo yung ano.
Mamaya pisilin pa, Sayang.
Hindi nga eh. Pasilin. Wala naman, hindi naman hugutin yan eh.
Ayaw, ayaw.
Ayaw, ayaw. Ayaw, ayaw.
<laughs> Oh, na, shout out na, shout out to.
Ayaw eh. Ayaw magpaturok.
<laughs>
May ano, may buni sa ano, sa burat.